Hello. Good morning. Hi, Tilma. Salamat sa binigay mo na pasalubong. Yan. Ano ba to? Queen Legacy. Yan. May bagoong pa. Salamat sa iyong pasalubong sa akin kahapon. At saka may alamang pa siya. Yan. Alamang na ginisa. At saka meron siyang meron pa siyang padaing. Padaing na naman. Ayan. Tilapia. Tilapiyang daing. Ayan siya. Salamat, Tilma. Saka may galing pang Pilipinas na talong. Talong at saka papaya. Ay, sarap naman yan. Magkakasahog. O, yan o. Salamat. Maraming maraming salamat sa salubong. Mayroon pa nga ang kwan binigay na suman. Kaso nga lang nakain na kagabi. Hindi ko na nailagay dito. Maraming maraming salamat sa iyo, Tilma. God bless us all. Thank you sa pasalubong.